First love never dies. I just wanna say that I still love you. First love never dies. I just wanna say that I will find you. Simula sa umpisa, ang puso ko'y nag-iisa, walang ibang magawa kundi ang hahanapin ka. Kahit maghanap pa ako ng ibang babae, ikaw pa rin ang nasa isipan ko palagi. Bakit pa ako nagmahal sa iyo? Ako ngayon tuloy ay naging isang gago nang dahil sa iyo. Hindi ako nagsiseryoso sa pag-aaral ko at sa mga pangarap ko na tuluyan na naglaho nang dahil sa iyo. Tinawag ni Mami ba't ako nagkanito? Sinabi ko dahil sa pag-ibig kong ito, tuluyan nang nilamon ng mga pangarap. First love never die. I just wanna say that I still love you.
Tama, Cliff.
First love never die. I just wanna say that I will find you. Ang pag-ibig kong ito, inilaan ko lang sa'yo nang mag-usap tayo sa may kanto. Hindi ka naman naniniwala sa mga sinabi ko, kaya ako'y nagtatanong ba't ako nagkangalito? Nang dahil ba sa babae na isang katulad mo, na hindi seryoso sa lalaking tulad ko? Bakit ka pa ba lumayo sa akin? Ano ang gagawin para ikaw ay mapasa akin? Lahat ng sakripisyo ay aking ginawa para lang ikaw ay akin ang makita. Gawa na iyo. Ang puso ko ngayon ay naging lilit ito. Never die. I just wanna say that I still love you. First love never die. I just wanna say that I will find you. Lubos-lubos kong minahal ang katulad mo na kung ituring mo, parang boy mo ako. Laging sunod-sunuran sa parang aso dahil bilog mo na nga ang aking ulo. Di ko man maamin na naloko mo ako. Nabulag na ako sa pag-ibig kong ito. Naging seryoso pa naman ako sa'yo na walang ibang alam kundi ang manloko. Kaya ngayon believe na ako sa iyo dahil talagang walang makakatalo sa panluloko mo. Talagang ba ito ang buhay ko sa iyo? Buhay ko ay parang gago. First love never die. I just wanna say that I still love you. First love never dies. I just wanna say that I will find
Magkatami.